Ano yung bal?
Andyan si Kuya Alex.
Bakit?
Utang sana ako.
Ya!
Ah!
Kambal.
Ya! Utang nga.
Utang. Magkano?
200 lang.
Umutang na naman.
200? Oo. Yung 200 mo nga yung na... Ay, yung 2 piso mo nga na utang sa akin, 2 taon na. Hindi mo binabayaran eh.
<laughs> Tagal ano na?
Dalawang piso lang?
Oo.
Sige.
Yung kulang ng sigarilyo.
Iba lang yun. Iba nga yun. Pautang ako ng 200.
200?
Oh, 200.
Wala lang. Wala akong 200 eh. 100. Utangin kita.
Sige, sige.
Talagang kinagat ang hayop na to.
Eh, punta mo sa akin ng 100.
100?
Oh, 100 lang. Basta may utang ka pa sa akin na 100.
<laughs> Ilang taon naman to? Ang taon?
<laughs> Ilang, <laughs> 3 taon, 100.
Oh.
100.
Oh, di ba?
Tama daw.
200 yung utang ko sa'yo.
Oo.
Oh, binigay mo sa akin is 100.
Oo.
May utang ako sa'yo ng 100.
Oo.
Babayaran ko na. Yan.
Bayaran na daw.
Ayos ah. Ang bilis mo.
Tapos may utang ka pa sa akin ng 100. Eh. May utang ka sa akin ng 100. Eh, nakikita ko sa'yo may 100 ka.
Oo.
Bayaran mo na din.
Ang bilis mo magbayad. At least ako mabilis magbayad yung 2
Bayaran mo na.
Oh.
piso. <laughs> Ay.
Eto. Wala na akong utang. Wala ka na ding utang.
Amanas tayo.
Oh.
Oh. Ganyan, dapat mabilis mag-utang. Ay, mabilis magbayad.
Oh.
Hindi yung 2 piso lang yun.
Ano? Quits na.
Quits na eh.
Oh, kiss na. Wala na akong utang.
Siyempre. Oh.
Wala na din siyang utang sa akin.
Ayoko nang may utang eh. Kaya binayaran ko na.
Oo.
Bayad na ako ha. Quits na tayo.
Thank you.
Okay.
Oh, oh sige.
Thank you.
Bayad na.
Ay, ganyan.
Bayad na, wala na yan.
Dapat pag uutang ka sa akin, mabilis din bayad. Katulad ba ngayon? Pag utang mo, bayad agad.
Dahil yung 2 pesos kasi, yung una.
Next year na, next year.
Next year na yun.
Ah, ngayon, yung utang mo, bayad na.
Bayad na. Wala na akong utang. Andito na sa akin.
Oh, ako rin, wala ako ng utang ha. Oh, at least ako wala akong utang.
Oo, andito na.
Ikaw wala ka rin utang.
Oo, wala.
Okay.
Okay na sa akin, oh. Thank you, thank you. Thank you.
Makakauwi ka na, makakauwi.
Sige, makakaulit ka.
Makakauwi na ako para pamasahe ko kasi.
Oh, dapat ganun.
Thank you very much.
Sakto lang.
Sa ulitin.
Sakto, sakto lang, gabi na eh, no?
Oh.
Oh, gabi na rin.
Dapat mabilis talaga magbayad.
Gabi na rin. Saka umuulan-ulan, oh.
Sige, ingat ka, ingat ka.
Thank you, thank you.
Sige, ingat ka.
Parang bilis na, bilis mo ah.
Oh, bilis bayad ah. Ay, ganun talaga.
Ano yun ya? Quits na yun ya, quits na.
Quits na. Wala na siyang utang eh. Bayad agad eh.
Hmm.
Eh, ako, yung utang ko, bay.
Teka lang.
Bakit?
Ba't ako nagkaroon ng utang? Teka lang ah. Utang siya sa akin 200. Yung pera ko lang 100. Binigay ko sa kanya 100 lang. Pinautang ko. Binayaran niya agad. Tapos, pagkabayad niya, siningil naman niya ako ng utang ko. Binayaran ko naman agad. Quits na. Wala na siyang utang. Wala na rin akong utang. Sad. Ganyan talaga. Para walang utang. Hindi. Nagbigay ko ng 100 eh. Teka lang, teka lang. Ayop, nakambal na yun ah. <laughs> Dati 2 piso lang eh. Lumabot na 2 taon ngayon, nadagdagan ng 100 na hayop na rin kambalasan na kaya yun. Loko na yun, naisahan ako eh.